Cavite Island Cove, ang 32 hectares na lupain sa Kawit, Cavite. Dating pasyalan sa Manila Bay, pero ngayon ay isang higanteng proyekto ng First Orient International Ventures Corporation, ang POGO Hub Covelandia. 3 kilometro ang layo nito sa Philippine Air Force at Naval Base ng Heracleo Alano sa Sangley Point. May ilang daang dormitoryo, mga opisina, kainan at kung ano-ano pang amenities. Pero siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang hub ay sinasabing kauna-unahang POGO Fortress sa buong Pilipinas. Napapaligiran ng konkretong pader, puno ng guard towers at mga proteksyon para sa raid. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Buwan ng Hulyo taong 2018 nang nabaling ang mata ng taong bayan sa Cavite dahil sa pagsara ng dating Island Cove Hotel and Leisure Park. Maraming bumibisita sa lugar ang nadismaya na hindi na nila ito muling masisilayan pa. Ganon din yung mga empleyado na nagpahayag ng kanilang kalungkutan sa pagsara ng pangalawa nilang tahanan at ang paglisan ng kanilang mga kaibigan. Matapos ang mga 20 taon, ang kasiyahan sa Island Cove ay muling natahimik. Ingay lamang ng mga motorista sa malapit na Cavite Express ang maririnig at ibang sasakyan sa kalsada ng Covelandia. Base sa Bilyonaryo.com, ang maliit na Island Cove ay naibenta sa isang Filipino-Chinese sa tumataginting na 7 bilyong piso. Kung sisipatin, mga 3.5 kilometro ang layo nito mula sa Daniel Atienza Air Base ng Philippine Air Force 15 Strike Wing at ng Naval Base ng Heracleo Alano, kung nasaan ang Naval Sea System Command na nag-ooperate ng pinakamalaking pagawaan ng barko at eroplano ng Armed Forces of the Philippines. Talagang iba na ngayon ang tanawin sa dating Island Cove na unang binuksan noong taong 1976. Pero nagsara ang Covelandia noong taong 1985. Tapos, nagbukas muli noong taong 1998 bilang Island Cove Hotel and Leisure Park naman.
Pero taong 2018, ang muling pagsara ng Island Cove ay masusundan ng pagbukas ng isa sa pinaka-self-sustained POGO Hub sa buong Luzon. Nagsimula ang konstruksyon ng higanting sugalan bago matapos ang taong 2018. Halos ilang buwan lamang nang natapos ang transaksyon ng pagbenta. Tila hindi na makapaghintay ang bagong may-ari nito na magkaroon ng isang sugalan malapit sa base militar ng bansa. Ang pangako ng kinauukulan sa Cavite ay aasenso ang lungsod, marami ang magkakatrabaho at bilyon ang makukolektang buwis sa operator, pati sa kanilang mga empleyado. Libo-libong mga Intsik ang nagdagsaan sa Kawit upang magtrabaho sa compound. Walang tigil ang paggawa, minsan kahit sa gabi ay maingay. Magulo at maalikabok sa isang bahagi ng Cavite Toll Expressway na nasa harap lang ng ginagawang higanteng hub. Kalahati ng mga manggagawa ay lokal at yung iba ay mga Intsik, Vietnamese, Malaysian at iba pa. Titira doon ang mga 20,000 mga staff sa simula. Pero pagtapos ng buong proyekto, kasya ang 50,000 katao sa complex. Sa mga unang buwan, nasaksihan ang pagtirik sa ilang gusali sa main entrance na magsisilbing daluyan ng trapiko palabas at papasok. Doon din yung mga deliveries at mga maghihintay ng susundo. Pagtawid sa tulay ay ang main complex kung saan ilang gusali rin ang itataguyod. Tapos sa likuran ay mga dormitoryo at bodega at ilang pabahay. Noong matapos ang konstruksyon, hindi basta-basta ang kanilang nasaksihan. Ang lumantad sa dating Island Cove ay isang fortress.
Joining me right now to talk more about the threat of communist China is the Gatestone Institute Senior Fellow. He is author of The Coming Collapse of China, as well as
Kapag sinabing fortress o fort, ibig sabihin ito ay lubos na gwardiyado, protektado at may depensa sa kalaban. Ang POGO Hub ng Cavite ay parang ganun din. Kakaiba ang compound kumpara sa ibang POGO Hub na matatagpuan sa ibang bahagi ng Pilipinas. Bukod sa pinalilibutan ito ng tubig, iisa lamang ang daan papasok at palabas. Yung ibang bahagi ay napapalibutan ng mga konkretong pader. Hindi pwedeng basta-basta papasok at tila mahirap ring makalabas. Kung darating ang isa, kailangan ay tawagan muna ang contact sa loob. Sa gate, aalamin ng gwardiya kung sino ang iyong pupuntahan at ano ang iyong pakay. Tapos, tatawagan nila ang empleyado bago nito buksan ang boom gate. Mahigpit ang mga gwardiya. Minsan ay hahanapan ka ng ticket bago ka papasukin sa gate. Sa umaga, mahaba ang pila ng sasakyan dahil iisa lamang ang entrance. Lahat ng papasok ay kailangang isama sa listahan ang araw at oras ng iyong pagpasok.
Kukuhanin nila ang detalye ng iyong sasakyan, kasama ang plate number at ang iyong lisensya. Hindi pwedeng walang appointment. Tapos yung mga driver na may dalang maliliit na order ay kailangan ding i-check sa delivery section na malapit lang sa gate. Meron ding mga gwardiya doon na aalamin ang laman ng iyong delivery at sino ang contact mo sa loob. Pagbukas ng boom gate, tatawid ka naman sa isang tulay. At doon masisilayan ang crown jewel ng POGO Hub. Bakit ito tinawag na isang fortress? Kapag sinabing fortress, ito ay may mga proteksyon at pandepensa sa mga kalaban. Pero sinong kalaban ng POGO Hub? Kung matatandaan noong taong 2019 sa Taguig, inulat ng Philippine News Agency na 5 Chinese nationals ang nahuli dahil sa pagkidnap ng 2 empleyado ng POGO. Tapos taong 2020 sa Parañaque, ang balita sa Philstar, ni-raid ang isang iligal na POGO kasama ang 44 na mga intsik sa Mayuga Compound. Taong 2023, inulat muli ng PNA na 7 na raang trabahador ang natulungan nang na-raid ang POGO sa syudad ng Pasay. Tapos kamakailan lamang sa Bamban, Tarlac, halos 900 ang inaresto dahil sa mga iligal na gawain. Malinaw na may mga bawal na operasyon na nagaganap, kaya ang kalaban ng mga POGO compounds ay ang batas. Ano ang pandepensa ng Cavite POGO Hub laban sa raid? Ang sagot ay nasa malupit na layout nito o disenyo ng mismong Island Cove. Tunay na pinag-isipang mabuti ng kumpanya. Kung pagmamasdan, iisa lamang ang pasukan nito at iisa lamang ang lalabasan dahil pinalilibutan ng tubig at mga konkretong pader. Ibig sabihin, mahihirapang tumakas kung may biktima ng human trafficking. Walang magsusumbong kung may cybercrime. Ilang gwardiya ang nasa entrance kung makakatawid ang biktima sa tulay. Kung makakatawid. Sa ilang kanto ng complex ay may mga nakataas na istasyon para bang watchtower para magmatyag sa kapaligiran. Kung mayroong mang makalusot, madali itong mamataan. Ang matalinong gwardiya sa gate ay pwedeng i-delay ang raid. Paano? Maaari nitong kumpirmahin muna ang validity kung lehitimo ang search warrant. Habang naghihintay, naalarma na ang mga nasa loob. Pagpasok sa main gate, tatawid sa isang tulay na pwedeng harangan upang sila ay i-delay muli. Makapasok man ang mga ito sa main complex, matataas na gusali ang sasalubong sa kanila at mga pasikot-sikot na daanan na kung hindi ka pamilyar sa lugar ay magpapaikot-ikot ka lang kung hindi ka mawawala.
Hindi labag sa batas na tumahimik ang mga gwardiya para tumagal ang paghahanap. Maraming mga puno sa loob ng compound, tila panangga sa helicopter sa itaas. Mahirap makita yung mga tatakas. Ang pakay ng mga kinauukulan ay ang masasamang gawain katulad ng human trafficking. Siyempre, wala sa mga building sa harapan ang mga iligal na operasyon. Bago mahalughog ng raid ang mga nasa harapan, baka umabot ito ng ilang araw o minsan ilang linggo. Nakatakas na yung mga hinahanap dahil ang ilang opisina, bodega at dormitoryo ay nasa likuran. Katulad ng ilang POGO hubs na nasa kote, napag-alamang ang mga cybercrimes at scam ay nasa mga parang barrack sa likod, wala sa harapan. Tapos, makikita na yung mga gusali sa likod ay tila iisa ang disenyo, symmetric at kulay puti. Mautak na layout ito kung gusto mong linlangin ng otoridad. Ilang linggo aabutin bago mahalughog ang bawat isa dito. Pero ang crown jewel talaga ng compound ay yung pinaka nasa likod, ang magagarang high-end na tirahan ng mga bilyonaryong kliyente at mga opisyal ng kumpanya. Siyempre, nasa pinakalikuran. Pero ang tanong ay, papaano sila tatakas kung nasa harapan ng entrance at exit? Ah, pinag-isipan talaga ito ng mga inchik at walang makikitang helipad dahil malapit sa base ng militar. Madaling matunugan ang mga nasa ere. Wala ring mga malalim na tunnels dahil medyo malambot ang lupa. Kung ganon, paano sila tatakas kung may raid? Pumunta tayo sa likuran. Doon makikita ang ilang exit point na nasa tubig mismo. Ilang maliit na daungan na halos kaduktong ng kanilang tinitiran. At mga speedboat na lang ang hihintayin. Anong aral ang mapupulot dito? Sa Kawit, Cavite, masasaksihan ngayon ang kauna-unahang POGO Fortress sa Pilipinas. Bagamat mukhang mainit sa mata ng otoridad, natuto na ang mga operators kung paano dedepensa ng compound laban sa mga raid. Bagong evolution sa disenyo at layout na talagang pinag-isipan ng mga inchik. Napapalibutan ng tubig at ng konkreto, puno ng gwardiya at mga watchtowers. Ganun pa man, kahit solido ang seguridad, hindi ba anumang tibay ng isang pader sa bawat alog, lumalaki ang bitak nito? Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.